Sa baybayin ng isang kahariang balot ng luntiang kagubatan at malinaw na ilog, may isang lupaing itinuturing na pinakabanal ng mga diwata. Isang paraisong kinalinga ng mga espiritu ng kalikasan. Dito isinilang si Magayon, isang dalagang may kagandahang hiwaga. Ang kanyang balat ay malagininto ang araw. Ang kanyang buhok ay mahaba't kasing itim ng gabing puno ng bituin. At ang kanyang mga mata ay tila salamin ng kalangitan. Sinasabing sa kanyang unang paghinga, tumigil ang hangin at kumislap ang mga ulap. Narinig ng buong bayan ang tinig ng kalikasan. Isang propesya. Sa kagandahan ng kanyang puso, babangon ang bagong pag-asa. Ngunit sa kanyang kapalaran, ang lupa ay yayanig at ang herarkiya ng langit at lupa ay magbabago. Lumaki si Magayon na minamahal ng lahat. Siya ay hindi lamang maganda. Siya ay mabait, marunong magpagaling ng sugat, tumulong sa mahihirap at may malalim na ugnayan sa kalikasan. Ngunit sa di kalayuan, may mga matang nagmamasid. Mga matang puno ng inggit at pagnanasa. Isang araw, lumindol ang lupa at bumuhos ang ulan nang walang dahilan. Sa gitna ng delubyo, lumitaw si Panganoron. Isang matapang at marangal na mandirigmang nagligtas kay Magayon nang siya'y muntik malunod sa rumaragasang tubig. Sa unang pagtatama ng kanilang mga mata, tumigil ang panahon. Hindi iyon pag-ibig lamang. Iyon ay pagkilala ng dalawang kaluluwang matagal nang itinakda ng tadhana. Si Panganoron ay kilala sa buong Hilaga bilang tagapangalaga ng kapayapaan. Dahil sa kanilang pagkikita, ang kalikasan ay biglang naging payapa. Unti-unting nabuo ang pagmamahalan na kasing lalim ng dagat at kasing taas ng ulap. Ngunit sa anino ng kagubatan, naglalagablab ang puso ng isang lalaking hindi handang mawalan. Si Patuga, isang makapangyarihang pinuno na may pagnanasa kay Magayon. Habang lumalalim ang pag-ibig nina Magayon at Panganoron, nagsiklab naman ang nag-aapoy na inggit sa puso ni Patuga. Hindi lamang siya nabigo, siya ay napahiya. At sa isang lider na sanay sambahin ng takot ang kanyang pangalan, ang pagtanggi ni Magayon ay naging insultong hindi niya matatanggap. Sa buong kaharian, kumalat ang balitang ikakasal na si Magayon kay Panganoron.
Ang mga tao ay nagdiwang, ang hangin ay sumayaw, at ang mga ulap ay kumislap sa liwanag. Ngunit kasabay nito, dumilim ang kalangitan sa direksyon ng kinaroroonan ni Patuga. Ginamit niya ang kapangyarihan, sandata at takot. Dinukot niya ang ama ni Magayon at nagbanta na sisindihan ang buong bayan kung hindi siya pakakasalan ng dalaga. Sa bigat ng pasya, nanginig ang puso ni Magayon. At sa kanyang luha, narinig ng kalikasan ang simula ng trahedya. Dala ng tapang at pag-ibig, pinangunahan ni Panganoron ang isang hukbo upang iligtas si Magayon. Sa gitna ng malawak na kapatagan, humarap sila sa puwersa ni Patuga. Ang hangin ay tila humihinga ng malalim. Alam ng kalikasan na ang labang ito ang magtatakda ng kapalaran ng daigdig. Nagsiklab ang labanan. Ang palasong lumilipad, ang mga espada ay kumikislap, at ang langit ay nagliliyab sa tunog ng kulog. Sa gitna ng kaguluhan, nadaig ni Panganoron si Patuga. Ngunit sa huling sandali, tumira ng pana ang isa sa mga tauhan ni Patuga. Isang panang tumama kay Magayon. Habang niyakap ni Panganoron ang sugatang Magayon, siya rin ay tinamaan. Sa pagkahulog nilang dalawa, narinig ang huling bulong ng hangin. Ang pag-ibig ninyo ay hindi mamamatay. Ito'y magiging apoy ng kalikasan. At doon nagsimula ang pagyanig ng lupa. Mula sa lupang sinilangan ni Magayon at Panganoron, sumiklab ang pinakamapanganib na puwersa ng kalikasan. Ang mga bundok ay bumulwak, ang lupa ay sumabog, at isang bulkan ang nabuo, perpektong hugis. Tila tumuturo sa langit na parang daliring humihingi ng kapatawaran sa mga Diyos. Ang bulkang ito ay naging simbolo ng walang hanggang pag-ibig. Ang katahimikan nito ay ang pahinga ng kanilang kaluluwa, at ang bawat pagputok nito ay alaala ng kanilang pag-ibig na hindi natapos sa kamatayan, kundi nagbagong anyo upang maging tanod ng lupang kanilang minahal. Hanggang ngayon, tuwing naglalabas ng usok ang Bulkang Mayon, sinasabing iyon ay hininga ni Magayon, at ang ulan na lumalagaslas mula sa ulap ay luha ni Panganoron na patuloy na nagbabantay mula sa kalangitan.